Dito po ulit tayo sa pwesto ni Ate Baby. Marami siyang kamatis, oh. Meron din siyang uh, okra, siling uh, manigang, ampalaya, sitaw.
Magandang lalaki, meron din.
Oh, siyempre, magagandang lalaki pa yung nakakasama niya dito. Si si Al, ayan, oh. Ayan, talagang maganda rin yung kagulay natin lagi na narito. Ayan, oh. Si Madam Ann. Ayan. Good, mo good morning, Ate Baby kong masipag na maganda pa.
One six.
Ayan, oh. Meron siyang ano, uh, sitaw na negro pati Bulacan. Ate Baby, magkano yung negro natin ngayon? Asking lang.
Two two ang sabi ko, ang tawad nila two thousand, ayaw kong ibigay.
Yan, two two daw ang asking niya, pero tinatawaran siya ng two, pero di pa niya binibigay. Ganun din sa Bulacan.
Yan naman, two ang asking.
Itong Bulacan naman, two ang asking. Yan, tandaan niyo, puro asking lang yung tinatanong natin. Sa ating ampalaya, maganda, oh.
Eto, one seven nakuha.
one seven, medyo bumababa na yata.
Meron pa, hindi pa na.
Ayun, one seven po. Sa ating okra, Ate Baby, ano?
Okra, may eighty, may eighty-five.
Yan, yung pinakamaganda daw ni Ate Baby yung okra, eighty-five. Pero meron din mas mababa doon, eighty. Eh, yung siling panigang, Ate Baby.
three two ako nagalis.
O, three two. Angat pa rin talaga na, yun ang ayaw bumaba na three two.
three thousand two hundred.
three thousand two hundred. Pero yung mga siling panigang ni Ate Baby, magaganda talaga, mahahaba. Oh, yan, oh. Quality and quality. Ate Baby, sa kamatis natin, marami pa rin kamatis eh.
Meron akong nabentang sixty-five, meron akong nabentang forty, may thirty-five, hindi pare-pare.
Ayan. Yan, yun. Yung maganda-maganda natin nasa sixty, sixty-five, yung good natin may forty-five, pero yung mga hindi kaganda, meron din thirty, ano. And uh, depende po sa quality, sa ganda.
Hindi mawawala ng thirty.
Yan.
Bye-bye, sure.
Tingnan nyo, relax na relax lang si Ate Baby ko. Walang ka-problema-problema dahil maraming gulay, araw-araw dumadating kay Ate Baby, hindi na uubusan ko eh. Yan, salamat. Ituloy na natin dito sa siling sultan ni Madam Marian at sa, sa kanyang siling Taiwan. Miss Marian, magkano yung Taiwan natin ngayon? Asking lang.
three five ka ako eh.
Yeah. Ito ah, three five lang po yung asking niya, three five ah. Sa Sultan, eighty. Bumababa yata araw-araw, no? Ah, medium. Itong medium na Sultan, eighty. Yung malaki, tandaan. O, one two yung malaki. And uh, yung malaki nito, one to one hundred. Ito medium, eighty. Yan na. Depende po sa quality, sa laki ng mga gulay na ina-update natin. Dito sa maganda natin kaibigan, medyo pumapayat. Madam Sheila, ba't pumapayat ka?
Magkano yung talong natin ngayon?
Ano lang po yan eh.
Magkano yung talong natin na maganda-maganda ngayon, boss? Oh, one two fifty. Yan ha. Nagbigay sila ng one two fifty. Ang daming talong, oh. Eh, yung ano, yung patolang kinis. Harold, kato, patolang kinis.
Wala na po eh. Nakuha na eh.
Lima ka. Loko, loko tong batang ka.
three hundred.
Oh, three hundred.
Kala ko buyer.
Okay. Nakatakip lang yung mukha ko eh. Yan, three hundred ang patolang kinis. three hundred.
Ah, sige, tatay.
So kayo, magkano yung ampalaya natin ganitong kasing ganda ng katabi mo? Ah. <laughs> Eh, tinignan mo pa, sinabi ko na nga.
one fifty yung maganda.
Ah, kasing ganda ng katabi mo, ano. Eh, pag kasing ganda ng talikod, ng sa likod mo.
Ah, two hundred yun. Mas maganda yun eh.
Ah, <laughs> ah.
May, may tip akong twenty ron dito. Tumawad na sampu eh.
Ay, tumawad ba sa'yo? Talagang gano'n, nasa palengke tayo eh. Kailangan tumawad. Dahil nga mga asking price lang yan eh. Eh, yung, sigar yung sigarilyas natin.
Reject lang po ito.
Ah, reject yan, oh. Salamat, ah, ay, ah, Tokayo. Oh, shout mo na.
Shout out nga to kay asawa ko.
Talagang di mo nalilimutan si Ate Betty, Ate Betty, Ate Betty. Ah,
Binabago mo pangalan to kayo. Ako mababarangay niya.
ay, si ano, si, ano ba?
Betty Rose.
Betty Rose nga, Ate Betty nga.
Eh, baby, kakala ko baby.
Betty, kako. Oh, Ate Betty, ayan, oh, kala niya binago ko yung pangalan mo. Talagang love na love ko nito.
May iba pa pala. May
Oo, oh, baka ako naman ang mati.
Yan, yung ate ko maganda at kuya kong pogi. Tala- Bakit ikaw lang ate kumakain, si kuya hindi? Diet ba to?
Wala pa siyang natatrabaho.
Wala. Magtrabaho ka muna. <laughs> Ay, magkano itong sigarilyas natin? Asking lang. Two,
two hundred.
two hundred. Pero ang ano, asking yan. Lagak lang to pero two hundred daw.
two hundred na to kayo.
Oh, two hundred. Kasi maganda siya, maliit, ano, saka sariwang sariwa. Okay. At siyempre, dito sa ating uh, mais na puti, mais na dilaw. Ate Aya, magkano na yung dilaw natin ngayon? Asking lang.
five fifty po ay.
O, five fifty po yung dilaw. Sa puti,
Wala po kaming puti ngayon.
yan na, wala siyang puti, uh, puro dilaw lang, five fifty. Pero magkano yung puti kahapon?
Eh, medium lang.
O, magkano yung medium? O, yung medium na puti, kahapon yun na, forty. Ngayon wala siyang uh, puti. Pero yung dilaw natin ngayon, five fifty. Salamat. Ito kay Ate Ini, oh, meron siyang bonitong ampalaya, pati yung pecha niya. Alamin natin.
Makasampo. Makasampung kilo ka sana.
Ayan na.
Dalawang libo na.
Good morning, Ate Ini, maganda. Ate Ini, maganda, maganda. Asking lang, oh, yung turing natin ng pecha. Yan. Yan na, asking lang po yun ha. Pwede po magbago, basta asking lang, di pa final prices. Sa bonito natin. Oh, sa bonito natin, eighty. Ayan, oh.
five fifty.
Ay, sa sitaw natin ganito kalaki.
Ganyan po, eh, wala pa po, one fifty.
Oh, one fifty. Yung ganitong sitaw, one fifty. Lagi po natin pinapaalala sa mga nanonood, ah, asking, asking, asking price lamang po. Hindi pa yun ang final prices. Huwag niyong pag sinabi kong asking, ayun na yung presyo. Hindi po. Magbabago at magbabago yun. Depende po sa talaga quality, sa oras na nabili at sa pagtawad ng mga mamimili. Gusto ko pong linawin yun kasi nga maraming uh, nagsasabi sa akin, asking ayun na ang final prices. Hindi pa po yun ha. Inuulit ko lang po para maliwanag. Salamat po. Dito sa parin John John ko, tatanong ko yung pipinong, uh, ano niya, bakla niya. May nagtanong eh. fifty-five daw. Yan. Dito kay Jack. Good morning, Jack. Jack, magkano yung Taiwan natin ngayon?
Wala na po.
Magkano? Magkano yung asking price niya?
forty-five.
Oh, forty-five. Medyo bumaba naman ng limang piso. Sa ubi natin,
Sa ubi po, patinda lang yan eh, thirty-five.
thirty-five. Yan. Medyo malungkot yung aking idol. Ba't malungkot ka?
Wala na po ako tinda eh.
Ayun, na, magang naubos. Ala, ang dami na naman kamote. Dami na naman tinda ng kamote ng aking uh, mga kaibigan dito, si Ate. Tanong natin kung ano ito, kamote puti. Kamote puti ba yan? Magkano nga yung puti natin? Yan, forty. Yan, ah, tingnan niyo po yung ano niya. Ang gaganda po pag naghahanap kayo ng kamoteng puti.
Tinatakbuhan naman, ah, kuya.
Huwag niyong takbuhan, pero siya lang po yung may magandang kamoteng ano dito, ha, puti. Ayan, oh.
Ayaw, thirty-five lang ang tawad.
Kagan. Oh.
thirty-five na puhunan sa puno.
Ah.
Wala pang huwas, walang pamasahe.
Ang, ang puhunan niya po kasi thirty-five. Kaya yung forty na talagang sakto naman talaga yon. Siyempre para kumita siya. Saka magbabayad pa siya ng ano, kung ano-ano, ano, wala pa.
Ito.
Pwesto, pamasahe, paba, yan.
Dora, wala nang natira.
May sinibuyas ka ba? Magkano sinibuyas natin ganun?
Ito, fifty-five saka sixty ang malalaki.
seventy, yan o, seventy sinibuyas. Sa galyang natin ngayon na puti.
Ganyan daw. Renta.
thirty. Malulungkot yung tao dito.
Ay,
Ayan. thirty, yan o. Medyo yung mga nagtitipid yata yung mga tao ngayon ah.
maaga namin eh, alam din.
Ayan na, yung nagtatanong kung anong magandang oras mamili dito. Alas nuwebe pa lang po, pumunta na kayo dito, maaga-aga doon. Dahil kasi dito makikita niyo yung magagandang gulay, sariwa. At makakapamili po kayo, maaga po, alas nuwebe o alas eight thirty pa lang po, pumunta na kayo dito. Para makakuha kayo ng magandang mga paninda.
Dito ito kayo. Ay, andi dito ngayon yung magandang anak ni Ana Lose. Pumapayat din, no? Manang-mana kay Ana. Ano pa yung Taiwan Sea ba yan? Hmm, Taiwan Sea. Ay, orange. Orange na. Magkano yung orange natin ngayon? Um, oh, fifty. Kamoteng orange, fifty. Yung ube natin ganun malaki. forty. Ayan, ay, gaganda ng luya mo. Yung magulang natin luya.
Eh, wala pong magulang
Ito, semi ba yan? Magkano yung semi?
seventy-five po.
seventy-five. Yung gadang, ganun rin. Oh, seventy. seventy-five yung semi, seventy yung uh, gadang. Yung mura. Eh, yung yellow, dilaw.
fifty-five po, bumaba.
Oh, bumaba na. Yan. Pareho silang ano, maginap, medyo pumapayat na. Ah. Ere, dati to, chubby to, ngayon wala na, oh. Pumapayat na rin. Wala na rin makain, hindi ako naniniwala doon. Ito, tanong natin kay Ate. Ate Peli, magkano yung uh, sampalok natin ngayon? Oh, fifteen. Talagang ayaw na umangat. Murang-mura yung sampalok dito. Eh, yung ating ubing halaya,
four hundred lang po ako nagalis.
four hundred. Ako, yung mga gustong mag-ubi ngayon dyan, magde-December na. Yan. Yung ating uh, sinibuyas, yung maganda.
nine hundred.
O, nine hundred yung maganda. Sa galyang natin puti,
three seventy po.
sa pula, ayan, yung galyang natin puti at pula, three seventy.
Ganun din po.
Dito po, salamat. Dito, tanong natin yung magulang na aluya sa aking boss. Boss, mukhang malungkot ka.
Bossing, ilan ba?
Magkano yung magulang natin ngayon? Magkano yung magulang? Yung maganda, oh. Bumaba, no? Oh, one twenty.
Ito sa gadang, seventy-five.
Oh, seventy-five. Yung, yung gadang seventy-five, yung magulang na ano,
five ninety.
one twenty. Dito sa semi, ninety. O, yan. Oh, dito may eighty. Iba-iba yung presyo niya. Depende sa ganda, sa quality. Yan. At siyempre, yan o, yung boss ko talaga.
Bossing, ano ba? May magulang ako.
Salamat! Isang magandang buhay mga kagulay. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke. Today is November twenty-first, araw po ng Biyernes. Isang araw na naman po ng pagtatanong ng mga asking price o turing na presyo ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video, dito lang po yan sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center. Palengke ng Sangitan na narito lang po yan sa ating Barangay Magsaysay Norte.
Samahan niyo po akong alamin natin yung mga asking price. Tandaan niyo po ha, ang tinatanong ko, asking price lamang po, hindi pa yan ang final prices dahil pwede magbago, minu-minuto, oras-oras, depende po sa quality ng gulay ng ating ina-update. At sa pagtawad po ng mga mang-, mamimili sa ating mga sakadora at siyempre kung anong oras mabibili. Asking price, hindi yan ang final prices ha, mababago po at mababago yan. Kaya samahan niyo po akong mag-update. Dito po tayo sa pwesto ni Madam Lenlen. Tingnan niyo po, oh. Napakadami niyang kamatis, oh. Siya po yung pinakamaraming kamatis dito sa Bagsakan, si Madam Lenlen po. Ayan po. Ang dami ng kamatis.
Dami. Oo nga, babalik na ako dyan.
Pero tingnan niyo, magaganda yung kamatis. Magag ay, magaganda nga. Ayan. Kasing ganda.
Magaganda. Sa, pic sa picture, magaganda.
Kasing, ka,
Sa bumibili.
hindi, maganda yan. Kasing ganda po ng ating sakadoro. Magkano nga yung asking? Oh, may forty-five, yan. Meron pang yung pinakamataas mo.
May mas maganda po, sixty.
Oh, yan na. May sixty, magandang maganda. May forty-five. Depende po sa quality, ha.
May sitaw, one thirty na lang.
Tandaan nyo, ha. Inuulit ko lagi kasi nga marami na gano'n eh.
Binabenta lang po yan, thirty.
Asking price, naglilima kulit ako dahil yung iba hindi nakakaintindi. Asking price lang po yan.
Kuya, mami, ano yung magaganda dun?
Tingnan mo itong mga siling Taiwan yun. Dami, oh.
Ayun na, meron akong magaganda, five five. five five. Ayun na, magaganda. Ay, may fifty ako. Oo, malalaki.
Taiwan mo.
two eight po, two seven, di parehas.
Oh, may, yan oh, meron two eight, may two seven.
Meron. Magkano sukli, Ate Daisy?
Meron din siyang ampalaya. Ayan, tanong natin yung ampalaya.
forty-five na lang po.
Ilan yung ampalaya mo?
one five one six po.
one five one six. Yan na, depende sa itsura, one five one six. Meron, meron din siyang sitaw.
Hindi nga po, hindi ko nga po binigay sa two five.
Ito, maputing sitaw to, Bulacan White siguro to.
Sige po, sige, basta sa inyo na yan.
Eh, yung sitaw mo, Len?
Sito po, one five one six.
one five one six, yan.
Mahihina po eh, may mahal pa niyan.
Ma-, mahina po to, kaya ang presyo niya lang. Asking lang yun, ha, one five one six. Pare, ano ba ano natin, balita?
Eh, kasalukuyan pa rin nangangatulong din eh. Pero nakaupo lang.
Yan. Ito yung ano eh, yung ma-, pogi ko, pinaka-pogi kong kumpare dito sa ano. Pare dyan niya na, pasensya na.
six hundred.
Ito yung pinaka-pogi natin, pare.
Thank you, thank you.
Yan, dito tayo kay Madam uh, Maret, tanong natin yung ano niya, Sophia. Maret, magkano yung Sophia mong gano'n? Asking lang. Ayan na, seventy na, asking lang yun na. Sa maganda-maganda nating okra ngayon.
eighty, seventy po.
O yan, may, may eighty, meron ding seventy. Sa, si, sa siling panigang, O, three two.
three two
Sa bonitong ampalaya.
Naku po, nag sixty po ang
Ayan, bumaba yung ano. sixty daw yung ating bonitong ampalaya. Bumaba. Wala na itong ano eh. Yung upo natin ngayon, ano, Matet.
Yung pong magandang maganda ko rin.
Yung magandang magandang upo, forty. Meron din yung di mga kagandahan, twenty. Yan. Yan ang range po yan, yung maganda maganda yan ha. Yan. Yung talong natin domino, bilog. Sandaan yung talong na domino. Salamat. Boss, baka meron kayo sa shoutout ulit. Shoutout mo na.
Shout out paring Julio at sa mga Wonder Pets mo.
Ayan. Ayan. Ay, ayan po, laging, laging bukang bibig niya.
Shout out sa'yo.
Kay paring Julio niya and Wonder Pets. Dito kay Ate Bioli ko, meron siyang papayang pahinugin, no? Ate Bioli, magkano yung papayang pahinugin natin? Papaya. Magkano yung asking?
one thirty.
twenty daw, two hundred. Ayaw naman mabili, sabi ni Ate Bioli. Ate Bioli, yung ano natin, yung uh, talong natin maba. Ayan na, one hundred. Matu- matumal ngayon, ano? Matumal. Yan na. Tandaan niya, puro asking lang tinatanong natin ito. Ask one, two. Yan. Medyo maaari yung magbago, minuminuto, oras-oras. Siyempre nga, depende sa oras kung anong oras mabibili at sa pagtawad ng mga mamimili.
Pare, magkano yung palaya mo?
Ito kay Miss Ara, medyo nagpapaganda ng kanyang mga kuko sa pa. Mad- Madam Ara, magkano na yung suprema natin yung malaki?
fourteen po.
Yung medyo mababa pa rin talaga. Yung medium,
Medium po, thirteen po.
ayan, thirteen. Size small meron din.
Ah, ten po.
Yan. fourteen yung malaki, thirteen yung medium, ten yung maliit. Medyo ma- nakakalungkot, mababa yung ating mga suprema uli ngayon. Bumaba uli.
Doon box mo na lang lagay.
Yan, nakita ko po yung kaibigan ko dito sa Gulay Baguio. Bihira kasi siyang magstay dito kasi po bumibiyahe siya. Pero tanong po natin itong ano, itong patatas niya. My friend, magkano yung patatas natin ngayon? Asking lang.
Ah, yung Super X L po, nine hundred.
Yan na, Super X L nine hundred.
Yung po X L, ay mali pala, yung Super X L po, isang libo.
X L, o, isang libo.
Yung X L ang nine hundred.
Yung Super X L, isang libo, yung X L nine hundred. Sa ating repolyo ngayon, magkano?
two eighty, two fifty.
O, nasa two hundred eighty po yung first class, meron din two fifty. Sa labanos,
Balas po, four hundred.
four hundred. Sa celery natin, magkano per kilo?
Celery po, eighty.
eighty. Sa leeks, magkano?
Salix po, two hundred.
two hundred. Eh, yung sa carrots natin per bundle ngayon, isang libo, medyo bumaba siya.
isang libo.
Ano? Eh, yung ating pechay Baguio,
Peche Baguio, three hundred.
three hundred. Yung sa ating tawag dito, uh, red, uh, red bell,
Sabi ito mga red. Red, red, ito. two hundred daw.
two hundred. Salamat.
Wala nakalimutan.
Dito yung singkamas naman ni Madam Lani. Ma'am Lani, magkano na yung ganyan natin singkamas? Oh, yan dito, twenty-five yung singkamas ah, per kilo po yan. Ah. Hindi po yan per tali, twenty-five per kilo. Dito po tayo kay Ate Alma natin. Tingnan nyo, kagaganda ng mga gulay ni Ate Alma dito. Sa, si Ate Alma ba yan dito? Ay! Iba yan tao. Ganun.
Maganda rin natitindahan.
Eh. Oo, oh, pogi ka. Ay, good morning, madam. Anak, anak po ba kayo ni Ate Alma? Oh, magaganda yung pamangkin ni ano, no, ni Ate Alma. Good morning po. Madam, magkano yung, alam niyo ba, asking price natin ng puting sibuyas, yung malaki yung China? Mm. Oh, five seventy. Ganito po yan, oh, five seventy. Eh, yung medium nito,
seven fifty.
ayan, seven fifty. Tapos yung Holland, one one.
one one.
Ito po, ayan, buti na lang, naka-t-shirt ka ngayon. Ay, yung ating pulang uh, sibuyas na ganito, eight fifty.
eight fifty.
Yung medium niyan, wala, ayan, malaki lang yan.
Wala eh.
Eh, yung ating uh, storage ngayon,
one nine eight kilos.
one nine eight kilos. Ito. Ito mga yan, mga nine kilos to. Ayan. Eh, yung ating ano, yung super white natin, na bawang.
Kanso lang yan, wala tayong super white.
Ito, dito sa hindi super white, kanso lang to. Magkano yung kanso natin ngayon?
four sixty lang sir, pwede man.
four sixty, inalok pa ako, four sixty, uh, five kilos.
five kilos.
Ay, yung ating munggong uh, labo, two five, yan.
two five.
Ay, yung ating luyang nakakahon,
nine hundred.
nine hundred. Bukod sa luyang nakakahon na China, meron din silang ano, carrots. Oh. Magkano ang carrots?
one one.
one one. Ito, yung luya natin, uh, seven kilos. Ito, ito ten kilo to.
Sampo yan, sampo.
Yan. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Madam. Madam, anong pangalan niya? Oh, si Madam Sharina. Si, si, oh.
Dapat kaya dati pumagya ako yan, papanoodin ko mamaya yun.
Oh, yan. Ba, ba, gusto mo naman mag-shoutout muna. Shoutout ka na. Ayaw, na, nahihiyain din to. Salamat. Uh, baka akala nyo wala na sa dulo. Sa dulo din may nagtitindang magandang kalamansi. Siyempre maganda din yung tindera. Yan, oh. Madam Nori, magkano yung maganda natin? Maganda, maganda. Asking lang.
Eh, ito po, eh, tawad na po nila isang libo, one one.
Biro nyo, bumaba. Yan, tinatawaran na po siya ng isang libo, one one.
May tumatawad na one one.
Yan na, kaya ang range po nito, nasa isang libo, one thousand one.
Yun, opo, ganun.
Yan. Yan, tandaan nyo po ha. Tinatawaran pa lang, hindi pa yun ang final price ha.
Ang asking namin, one two, one three. Pero ang tawad, isang libo lang doon.
Oh.
Eh,
Ayan. Medyo bumaba yung kalamansi natin. Oo.
opo, kasi po, merong Mindoro, merong Isabela.
Hello po.
Ayun, meron palang dumating ng uh, Isabela.
Ate Daday.
Saan sa inyo siya galing?
Eh, ako po yung binila niyo ng sitaw.
Isabela po.
Sa Isabela, saka?
Ay, yung segunda, hindi naman
Ah, Davao.
Oh, Davao.
nabayaran yung isang bundle.
Ayan.
Ang galing po ng mga Davao, nakaka-box na ano yun,
Bali, isang libo.
Eh kasi yung dalawang good lang ang nabayaran niya tsaka yung isang bundle na okra.
Yan. one hundred to one hundred one. Ah, one thousand one.
Ito po yung tawad rito.
Yan maliliit.
Ito po, nine hundred tawad rito sa
<laughs> Kaya nga po eh.
Ayan. Ayan maliit, ah, nine hundred.
malitong gaoto.
Yung maliit yun ah.
Naalala ko lang po.
Yun. Yung malaki maganda.
Pero pagka ganito naman talaga,
Ayan, ganda oh.
Andiyan, andiyan pa ba kayo sa terminal?
yung isang size one three naman po.
one three yan.
Yung
Ayan na.
O si Boy,
talagang malalaki.
Ah, ito ah, para malinaw pa.
andiyan pa rin si Boy.
Ito, tanda natin ang
Ay, ala na.
Four isang size.
ang una natin asking price lang, yung maganda maganda, one three quality.
Isang libo po yun, di ba? Isang daan yung tinawaran.
Pero yung good may one two, one one, oh.
one, one, one thousand.
Pero oh, one thousand yung maliit, nine hundred.
Ay, tignan mo yung paktura mo, dalawang good lang yan.
Ayan na, tatlong klaseng presyo po yun ha, pagpipilian nyo. Hindi pare-pareho.
Hindi
Okay.
Kaya binibilang ko yung pera ko, magbabayad ako sa
pare-pareho po rin po sa laki.
Okay,
Pag may
sitaw, tatlong kulang.
salamat.
nakita ganito, aayawan.
Ah, salamat. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ng mga sariwang gulay na bumabagsak dito sa ating Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito lang po yan sa Barangay Magsaysay Norte. See you po again tomorrow for my next vlog. Bye-bye. God bless us all po.